Shh, huy. Huy. Gising na, may pasok ka. Hoy, gising ka na ba?
Mm.
Di ba pinabili kita ng baon kagabi?
Mm.
Nakabili ka?
Mm.
Ito ba mo?
Ano yan, pambata? Huwag na, sa'yo na yan. Alis na ako ha, sige na.
Uy! Teka lang. Ba't ang bigat ng bag mo? Tsaka parang may narinig ako ah.
Wala yung kewa.
Akin ang wait, titignan ko lang. Ano to? Ano to? Guys, time check. 5:08 AM eh, no? Gisingin natin si YG kasi maaga yung pasok niya. Tara. Ano? Tulog na tulog. Psst. YG. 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 Uy. YG. Psst, huy. Huy. Gising na, may pasok ka. Bangon ka na dyan. Bumangon ka na. Halika na, huy. Psst. Tara na, bangon na, may pasok ka. Halika na, baba na. Anong oras na malilate ka na naman? Huy. Bangon na. Hoy, gising ka na ba?
Mm.
Di ba pinabili kita ng baon kagabi?
Mm.
Nakabili ka?
Mm.
Oh, sige na. Bangon na, baka malate ka. Bangon na, huy. Iniisip ko pa rin talaga kung itatransfer ko si YG. Kaya gusto nyo nga itong tingin dapat i-transfer to. Silipin natin, bigyan natin baon. Hoy, YG!
Okay, wa.
Ano, nakaayos ka na ba?
Oo, may baon nga na ako eh.
Ito ba mo?
Ano yan, pambata? Huwag na, sa'yo na yan.
Ano pang bata baon?
May pera pa ako dito. Ang dami kong pera dito eh. At saka alis na ako ha. Sige na.
Uy! Teka lang.
Ano yung kuya?
Ba't ang bigat ng bag mo? Tsaka parang may narinig ako ah.
Wala yung kewa.
Akin ang wait, titignan ko lang.
Sige.
Ayun oh.
Huwag yan niya.
Putang ina, ba't may bote dito?
Huwag yan niya.
Ito ba yung binili mo kagabi? O, hindi ka makasagot. Tangina. Ano to? Ano to? Okay nang ina mo. Buksan mo nga to. Buksan mo eh, sasampalin kita.
Ayoko. Sige, try.
Buksan mo. Putang ina mo, papasok ko may cobra. Ano, construction worker?
Hindi kayo. Pampalakas lang yan.
Sira ulo ka talaga, tatlo pa dala mo. Pag ikaw nagpalpitate ha.
Hindi pampapalakas nga lang yan eh.
Teka.
Putang ina. Ba't may robas ka?
Alam mo na yan.
Anong alam mo na yan?
Alam mo na yan.
Ikaw ka, bata-bata mo pa, mga nalalaman mo ha. Tsaka ba't ka nagkukobra? Hindi pwede sa'yo. Tingnan.
Pampalakas lang yan kasi malakas ako eh.
Tangina. Ang dami mong kobra oh. Binigyan kita ng pera kagabi. Ayan ang binili mo. Bumili ka pa ng robas.
Ayan, sarap eh.
Ang sarap. Ikaw nakakapikong ka na.
Eh,
Malapit ka na.
alis na ako.
Malapit ka na.
Ayoko.
Boy. Hoy. Pakinggan mo ko. Malapit ka na. Sa Boys Town kita ipapasok. Tangina, pag pinusukan nila to sa Boys Town kita.
Try. Try.
Alam mo ba yung Boys Town? Bitawan mo yan. Bitawan mo yan.
Hindi. Oh.
Ito, kunin mo. Kunin, isa. Isa, kunin mo yan.
Atoms, pang-atoms lang to eh. Oh.
O, tas ito pa. O, yan ang pabagay sa'yo, 20.
Paning pa yan. 20 lang? Ano ka, buraot?
Pumasok ka na. Buraot. Ikaw, loko-loko to talaga bata ka, hindi ka marunong magpasahan mo.
Buraot ka. Ano? 20 lang? Di man lang 50?
Makita ko pang may cobra ka dito, yayariin kita.
Ano talaga?